Lalake nagalit sa speed camera kaya gumamit siya ng excavator para matanggal ito. Naranasan niyo bang manggigil sa speed camera na halos gusto niyo itong atakihin? May isang lalaking gumamit ng excavator sa sobra niyang galit sa speed camera. Dalawang nasirang speed cameras ang nakita sa mga highway sa Kaohsiung, Taiwan. Dahil sa parami ng parami mga aksidente sa kalsada ay naglagay ng mga speed cameras ang mga otoridad sa isang downhill location. Hindi natuwa ang isang lalaking nagngangalang Wang. Mabilis niyang nalampasan ang isang speed camera noong isang araw sakay ang kanyang truck na may dalang excavator. Ginamit ni Wang ang excavator para matulak ang camera na natanggal mula sa pinagkakabitan nito. Ang camera ay nasa halagang thirty thousand U S dollars. Pagkatapos ay nahuli ng isa pang speed camera ang nagsispeeding na si Wang kaya tinanggal niya rin ito. Ang camera ay mahigit pa sa thirty thousand U S dollars. Ginamit ng pulis ang surveillance footage para mahanap ang truck ni Wang. Nahanap din nila ang mga nawawalang camera. Ayon kay Wang, hindi naman siya madalas na mahuli nagsispeeding pero kapag nahuhuli siya ay sobra siyang nagagalit kaya kailangan niyang sirain ang camera. Siya ay naaresto ng mga pulis.